Merong hiwalay na kidnapping case si Wang Danyu alias Baolong. Person of interest po ito sa pagdukot naman sa Chinese student kamakailan. Nabatid na si Baolong ay wanted sa ibang bansa kabilang na po sa China. Sa impormasyon ng Makati Police, December twenty nineteen ang dumating sa Pilipinas si Baolong mula sa, sa Thailand.
Siya pa ay isang pugante sa kanila pong bansa na kung saan ay involved din po siya sa mga kidnapping incidents doon, ma'am. Kaya po nasa watchlist po siya ng Bureau of Immigration and meron din po siyang hold departure order.
Tinig po ni Police Captain Jenny Beth uh, Artista. Siya po'y uh, Public Information Officer ng Makati Police. Samantala, nilinaw naman ng Movement for Restoration of Peace and Order na walang anumang kaugnayan sa operasyon ng Pogo ang ama ng dinukot na estudyante.
Sabi niya, never, never, never silang ah, meron any connection with any POGO. Sabi niya,